Paano mo nga ba malalapa ang dalawang bundok ng isang babae kapag halimbawang maliit ang isang babae? Ang tanong ito ni Ardoc Fire. Ang tanong niya kasi, paano naman daw kapag halimbawang maliit ang isang babae? Kasi sinabi ko naman daw, nasasarapan ako kapag halimbawang nilalapa ang aking dibdib. E paano nga daw kapag halimbawang maliit ang isang babae? Pag-uusapan natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang pwede nyong magawa ay nakahiga kayo, nakapatong ang balakang nyo sa unan. Opo, hindi lang babae ang nagpapatong ng balakang sa unan. Pwedeng kayo rin. Kapag ka halimbawang nakapatong ang inyong balakang sa unan, tapos papatungan kayo ng isang babae sa ibabaw at luluhod siya at nakadapa siya sa ibabaw ninyo, siguradong maaabot ninyo ang kanilang dalawang bundok. Yun po yun. So gagawa lang po kayo ng paraan para magawa ninyo yung sinasabi kong sobrang masarap na habang nagpapalakpakan ay nilalapa din yung dibdib. So sana sagot ko na tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.